Hello guys, what's up? Ngayon ay nandito ako sa laundry, laundry room. So naranasan nyo na ba guys na mag-laundry ng uh, damit nyo na yung uh, yung susi nyo ay naiwan sa coverall nyo? Ayan. Ngayon nandito ako sa laundry room at uh, inantay kong matapos yung pinalandry ko. Ayan, oh. Gawa na yung uh, susi ng kabina ko ay naiwan ko dun sa bulsa. So ngayon na uh, antayin kong matapos yan, no. Hindi ako makapasok sa kabina ko. Kumain na ako ng hapunan. Tapos pagbalik ko rito, ganun pa rin, no. Pero malapit na yan kasi nag-ano na siya. Pang spin na, oh. Yan. Spin na siya. Antayin ko na lang. Antayin ko na lang siguro mga isang ano na lang ng tubig niya. Pag umikot na yan na mabilis, malapit na yan matapos. Yan. So yan ang laundry may machine namin dito. Dalawa! Dalawa yung para dito sa coverall.
Wow!
Isa yung sa clean clothes. Tapos yung dryer namin ay tatlo. Isang dalawang ganito kalaki. Ito yung isa. Tapos ito yung pangmalakasan, no? Malaki. Malaking dryer, oh. Ayan. Pangmalakasan to. So, ayan. Habang uh, nandito pa tayo at inaantay natin siya na matapos, kwentuhan muna tayo. Ayan, umiikot na siya mabilis, oh. Malapit na yan. So, siguro tamang-tama yan pagka matapos. Maka eight minutes na rin ako ng video para may pang-upload naman tayo, no? So, ayan.
Ito yung kabuuan ng laundry namin, oh. Papakita ko lang sa inyo. So pagpasok mo, ito yung pinto. Dito yung mga lagayan ng mga damit,
Nice.
sabon. Yan, sa baba, mayroon kaming lagayan ng mga labahan. Ito naman, uh, hand washing. Yan. Pag liko mo dito sa kaliwa, yan yung malaking uh, dryer namin. Tapos ito yung maliit. At saka, ayan, magkasunod na yan. Sila, yan, apat. Apat sila magkasunod. So, yun. Hintayin lang natin na matapos. Ayan, mabilis na siya, oh. Oh. Pag tumuli na yan, ayun, sigurado, sigurado arangkada na siya. Nagpipiga na ba? Nagdidrain na siya. Kaganda naman kasi dito, pagka halimbawa naglaundry ka ng damit mo, ipila mo lang dyan kung sino yung huling kukuha, siya din na maglalagay ng kasunod na uh, maglalaba. Kaya kung halimbawa hindi mo mabalikan yung labahan mo, pagbalik mo, tuyo na siya, no? Na dryer na. Yan. Alas kwatro pasado na, mag-alas singko na. So tapos ng duty natin. Kumain na rin ako. Pagkatapos nitong uh, makuha kuha ko yung susi, papasok na ako sa kabina ko at uh, mag-edit na naman ako ng mga video natin, no, na i-upload. So kasalukuyan, nandito pa rin kami sa dry dock. Pang isang linggo namin ngayon. At uh, siguro abutin pa kami rito mga isang buwan bago matapos kasi ang balita ko dalawang uh, main engine ang eh, ano nila, re-repair, re-repairin nila, overhaul. Tapos yung uh, generator na isa. Yun. Yung bali itong overhaul na yan, no? Tapos na yan, matuyo na yan. Ito yung akin, malapit na to kasi parang humihina na siya. Oh. Ayan, antayin natin siya na, ano. Nasa spin na, oh. Naka-spin na siya. Ayan, tapos na. Sana hindi na mag-ano ng tubig. Oh, di ba? Bumilis na siya, oh. Sige, bilis. Oh. Lalo siyang bumilis. Yun, oh.
Yan. Yan guys, tumulin lalo. Marangkada. Pag bumaba na yan, yung nagbi-blink-blink na yan, ibig sabihin, pwede na siyang buksan. Ang manual niya rito nakalagay, oh. Press two second child lock. So nakasit up lang siya sa thirty minute. Yan yung pinakamabilis niya. Yan. Antayin natin na huminto. Yan. Yan yung sabon na gamit namin, oh, powder. Tapos mayroon din kami na downy. So yung downy namin ay kanya-kanyang tago, no? At uh, para pag gusto ka kung paano ka mag-control ng sarili mo. Kaya ang ginagawa ko pagdating ng provision, yung store namin, nahati ko na lahat sa mga crew para kanya-kanya kaming gamit. Kasi pagka hindi mo hatiin, yung iba malakas gumamit ng downy. Yung iba naman ay bihira lang gagamit. Yan, magtatampo na pag wala ng downy na stock na. Dati dito ko lang nilalagay yan, mga downy. Yan, yung may dito sa may ano na yan. Diyan ko lang nilagay yung mga downy. So kanya-kanyang kuha lang. Kaso lang nung bandang huli, daming nagrereklamo na biglang daw, bilis na maubos yung downy. Yung sa sabon powder, okay lang. Ayan, may dalawang sako pa kaming stock. So mag-order na rin kasi every month naman yung pag-order ng mga consumable na gagamit natin. So guys, tingnan natin. Wala na, tapos na. Antayin lang natin na ma-open yung lock niya. Subukan niya natin kung pwede nang buksan. Yan, nakalock pa siya. Pag mawala yung ilaw, ibig sabihin wala na yung lock niya. Andyan yung susi ko sa bulsa.
Gunggong! Barilin kita sa mukha eh!
Pinadlock ko kasi yung kabina ko gawa na yung mga trabante. May ginawa sila doon sa malapit doon sa kabina ko. Kaya pinadlock ko. Mahirap na kasi itong mga ibang lahi, no? Hindi natin maisabi.
Dahil dito sa dry dock, iba-ibang tao yung umaakyat dito sa barko. Ibang, ibang-ibang tao ang nagre-repair, tatrabaho. Yon. Sa wakas, nag-open na rin. Ang gagawin natin, buksan na natin to. Ililipat ko dyan yung aking labahan. Yan o. Dito para mabilis kasi pag malakasan yan eh. Yan. O, diba? Wait lang guys kasi ito na yung coverall ko. Sana nandito yung susi. Alam ko yun eh. Nasa bulsa ko yun eh. Dito wala. Patay na. Yari na. Dito wala. Dito sa coverall ko na to wala. Disgrasya niya. Nalaglag siguro yun doon sa wala dyan. Alam ko yan yung tingnan natin dito sa isa. Wala man doon sa loob. Dito, dito, tingnan natin dito. Dito wala din. Yari na. Sana kaya yon? Dito naman sa kabila. Dito guys. Yun oh. Yun, wala din. Yari na ga. Yari na talaga. Ayun, guys, ayan. Nalaglag. Yun, di.
Because I know somewhere deep down in my heart, I still love you.
Buti nakita ko. Yan oh. Yan yung yan yung susi ng kabina ko. Yun. So ngayon, sasalang na natin yung ating labahan sa dryer. Tapos, ganyan. Pindutin lang natin to. Ito.
thirty-six minute. thirty-six minute. Pag huminto yan, sigurado ano na siya. Uh, tapos or tuyo na. So yun lang guys. Maraming salamat at uh, abangan nyo ulit yung mga i-upload nating video. At uh, sa mga subscriber natin yan, maraming salamat sa inyo at sa pag-support. Uh, kita-kits lang tayo sa ating uh, next uh, video. Thank you. God bless sa inyo lahat. Bye-bye.